Guys, welcome back to my channel. So ayan guys, mag-unboxing tayo guys. Binili ko siya from Lazada, of course. Binili ko siya guys dahil sira niya yung aking antenna sa aking kariton or sa aking Suzuki Dzire. So ayan guys, mag-unboxing tayo ng order. Then i-rate natin nito guys. I-rate natin kung talagang maganda ito. So, samahan nyo ako mamaya guys sa pagkabit nito. So, I'm not sure din guys dahil hindi naman talaga ako expert sa mga about sa mga sasakyan. So, ito guys, ikakabit ko to mamayang hapon pa dahil nga super init ngayon. So, mamayang hapon na to. So, ayan guys, ito yung lagayan niya. Ay, sorry. Ito yung lagayan niya. Ayan. Ayan siya. At sana maging, ang nakasulat kasi dun guys sa post ng seller is universal. So, I don't know kung talagang universal ito. So, mamaya natin malalaman kung talagang totoo yung sinasabi niya. So, ayun guys, nakabalot siya ng ganon. Ayan. Para siyang bubbles, pero para siyang hindi ko alam kung anong type to ng pambalot na to. Ayan. So, ayan guys siya. Ayan. Ang in-order ko guys is parang ano na to eh. Mas maganda na tong klase. So, ayan yung nasa ilalim niya. Din yung kable. So, meron siyang free sticker guys. Ayan. So, ayan guys, samahan nyo ako mamayang hapon para ikabit natin to guys. Kasi talagang sira na yung aking antenna sa aking Suzuki Dzire.
As you can see guys, sira na talaga yung aking antenna sa aking Dzire. So ayan guys, tatanggalin ko na yung luma kong antenna para ikabit na yung ating shark fin antenna. Yung bago natin binili. So ayan guys, natanggal ko na sa wakas. So ayan guys, yan yung pinaka-lock niya. Hindi ko alam kung anong pinaka-term or tawag dyan sa ganyan kasi hindi naman talaga ako expert. So ayan guys, kinabit ko na yan guys yung ating cord or kable doon sa nakakunik sa ating antenna doon sa ilalim ng sasakyan. So kailangan muna guys na punasan at linisin talaga ng husto at kailangan walang alikabok at i-check maigi guys kung talagang nakasarado. Ayan, kasi since na universal siya guys, may ganyan siya. So tinanggal ko parang magkasya doon siya doon sa aking antenna. So ayan yung free sticker.
Tatanggalin lang yung pinaka ano niya and then ayan, kinabit ko na siya guys. So kailangan nyo guys, i-insakto nyo talaga ha para baka mamaya magiging tabingi. So kailangan nyo talagang isukat muna or kung tutuusin, gumamit kayo ng ano, ng lapis para sukatin nyo muna. Ako guys, hindi ko na kasi napakita dahil nga natumba sa hangin. So ayun guys, naging successful yung ating pagkabit sa ating new antenna or shark fin antenna. So ayun guys, napakaganda tingnan na yung aking bubungan. Ayan guys.
Success! I did it. I did it. Ang ganda na niya guys.
So yun guys, tapos na natin maikabit yung ating antenna, shark fin antenna. So napakaganda niya guys. Ang i-rate ko guys is 5 star. Thank you for watching. Please subscribe!